Good afternoon mga idol. Nag-ikot-ikot tayo mga idol sa bandang Bulacan. Naghanap tayo ng mabibigyan ng tulong. Actually, mayroon akong dalawang food pack na dala. Kaso ang nabigyan ko lang isa. Si nanay lang. Siya lang yung tanging nakita ko doon mga idol na kailangan talagang tulungan. Nagbigay din tayo ng konting halaga para sa kanya daw na pambili ng gamot mga idol sa kanyang diabetes. Ito yung video mga idol, panoorin niyo. Yan mga idol, may nakita tayo dito matanda sa may gasolinahan. I think namamalimos to mga idol. Si nanay oh, kita niyo. Yan po. Lapitan natin, tulungan natin. Nanay! Nanay! Nanay!
Ay, tawag kayo. Tawag kayo.
Hindi po kayo, nanay. Bigyan kita pagkain, nanay. Kasi naghahanap talaga ako, nanay, mabibigyan ngayon. Buti nakita kita, nanay. Sa inyo na po ito.
Sabi naman.
Opo. Nag-iikot po kayo, nanay? Ano pong ginagawa nyo?
Ah, ano yun? May sakit ako eh.
Ano ba sakit niyo, nanay?
May ano, may sakit ako sa diabetes.
Ah, diabetes. Diabetic po kayo.
Oo.
Eh, dagdag nyo na po ito, pambiling gamot. Baka pwede na ito makadagdag, nanay, ha?
Salamat, salamat na binigyan pa ako ng tinapay.
Sige po.